Libre. Hey guys! I'm back with another vlog and ang video natin ngayon ay another informative and educational video dahil nababasa ko ng mga comments. May mga nagsasabi na na-miss na daw nila yung mga videos ko saan nagtuturo ako, yung mga tutorial. Isa sa mga goals ko this year ay ang makapag-share pa ng mga blessings. So marami akong mga gustong i-share sa inyo and I'm sure marami rin kayong mga goals na gusto nyo tuparin this year. Ito na nga, tutuparin ko na isa sa mga goals ko. Ang i-share ko sa inyo ngayon ay something about GCash. Hindi ko alam kung narinig nyo na yung GCash. Na-discover ko yung GCash nung holidays, nung lagi ako nasa mall, nagsha-shopping ako sa mga online shops, lagi ko siya narinig. Ano ba yung GCash? Na-curious ako. Alam niyo naman, lagi ako na-curious. Nag-research ako, ayun yun pala, yung GCash. Yung pera mo, pwede nang nasa phone mo lang. Na-amaze talaga ako. Pwede kang magbayad and magpadala ng pera through phone lang sa kapatid mo, sa ate mo, sa kuya mo, sa girlfriend mo, boyfriend mo, sa asawa mo. Kaya naman kung single ka, sa mama mo <laughs> or sa papa mo, pwede kang magpadala ng pera ng libre. Yun ang pinakamaganda. Libre kung mahilig din kayo sa mga libre. Tuturuan kayo kung paano makapagpadala ng pera ng libre. First step, you just have to download yung GCash app. Available siya sa Apple Store and Google Play. So ako, meron na ako, nakapag-download na ako. Ang maganda dito, ng libre. Number 2, mag-sign in kayo. So ilalagay nyo lang yung mga details nyo like name, phone number, and birthday, etc. Number 3, you have to verify your account para makapagpadala kayo ng pera ng libre. Bakit kailangan magpa-verify ng account? Kailangan nyo magpa-verify ng account dahil merong extra security kapag naka-verify yung account nyo na parang bangko na. Siyempre, gusto rin natin na safe yung account natin, especially doon natin ilalagay yung pera natin. Ang kailangan nyo lang para i-verify ang account nyo, kailangan nyo mag-prepare ng government ID, PhilHealth, SSS, TIN ID, passport, or Pag-ibig. So, ang ginamit ko, TIN ID dahil yun ang meron ako. Pipicturean nyo lang, hindi nyo na kailangan fill up pa. Pipicturean nyo lang yung ID nyo and lahat ng details na nandun sa ID nyo mapupunta na sa app. Amazing! Hindi nyo kailangan pahirapan ang sarili nyo. Just take a photo of the ID and boom! Nasa app na. Next step, kailangan nyo mag-selfie para i-verify your identity. So, magsi-selfie ka lang, sapat na. Pero, hindi lang siya basta selfie dahil ang GCash app ay gumagamit ng artificial intelligence na kailangan mo munang mag-blink bago ma-take yung selfie. So, hindi siya bigla-biglang madadaya lang. So, kailangan gumagalaw talaga and kailangan mag-blink yung tao para ma-take yung selfie. Ang maganda dito, the verification process will only take 30 to 40 minutes. So, hindi katulad sa mga bangko na kailangan pang pumila ng pagkahaba-haba, maghintay ka pa. Dito, 30 to 40 minutes lang, may account ka na. Also, you can link your GCash account sa inyong BPI account, or kung wala naman kayong BPI account, you can also link other banks' debit cards basta may nakalagay na Visa and Mastercard. Kung you prefer PayPal, meron din. So, you can link your PayPal account as well. Once verified na yung account nyo, you can now send to anyone, kahit kanino. Pwede na kayo magpadala ng Libre. So ang tanong na ngayon, dahil verified na kayo, paano naman mag-send ng pera? May 3 types ng pagpapadala. Number 1, may tinatawag silang express send. So ito yung pinaka-basic, pinaka-madali. Ang kailangan nyo lang gawin ay i-enter nyo yung mobile number ng sesendan nyo. Basta ang mahalaga, meron din silang GCash app. Ang ilalagay nyo lang ay ang mobile number and then send. Ganon kadaling magpadala ng pera ng libre. Tama, libre. Example, in real life situation, nakaalis ka na ng bahay, hindi ka nabigyan ng allowance ng mama mo or ng papa mo, pwedeng padalhan ka na lang ng pera sa phone mo, papadala lang sa GCash mo, may allowance ka na. Number 2, meron ding tinatawag na personalized send. Ito naman yung magpapadala ka ng pera and you can attach a photo or a video kasama ng pinadala mong pera. So kunwari meron kang utang sa ate mo and gusto mo na magbayad, papadala mo yung pera through GCash and pwede kang mag-attach ng video na, ate, ito na yung utang ko sa'yo, bayad na ako. Di ba? Parang feel na feel mo na nakapagpadala ka na and mas maaalala na bayad ka na talaga dahil may photo and may video. That's personalized send. Maganda pa dito sa GCash, kailangan maklaim nung pinadalhan mo yung pera or else babalik sa account mo. At ito, ang third type ng pagpapadala, ito talaga ang pinakagusto ko dito sa GCash. You can send money to a bank account ng libre. Madalas problema sa mga ganito pag magsisend ka ng pera sa magkaibang bangko, madalas merong transaction fee, madalas napapamahal ka pa, hindi nyo alam kung sino yung magsushoulder ng transaction fee dahil magkaiba kayong bangko. Dito sa GCash, pwede kang magpadala ng pera to 30 plus banks na available sa buong Pilipinas. So mag-isip kayo ng mga 30 plus na banks sa buong Pilipinas, pwede kayong magpadala sa mga bangko na yon. So kunwari, in real life situations ulit, ang papa mo, PS Bank, ang mama mo, Metro Bank, ang kuya mo, BDO, pero BPI ka, mayaman ka, gusto mong padalan sila ng pera dahil sumweldo ka, sa transaction fee pa lang, mauubos na dahil magkakaiba silang bangko. Sa GCash, pwede mo silang padalhan sa bangko nila nang walang transaction fee. So, di ba sobrang ganda? Especially sa mga magkakaibigan, sa family na magkakaiba ng bangko. Hindi nyo na kailangan isipin kung sino magbabayad ng transaction fee dahil sa GCash, libre na yan. O kaya naman, eto, madalas ko tong na-experience. Kapag may bibiling kang item sa isang online shop, hahanapin mo kung saan mura. Pero, nung nahanap mo na yung item na mura, marirealize mo na yung bangko nung seller, iba sa bangko mo. So, maiisip mo yung transaction fee, dadagdag doon sa item na binili mo. Parang hindi ka rin nakatipid, hindi ka rin nakamura. Pwedeng ipadala mo yung bayad mo through GCash sa bangko niya nang walang transaction fee. So, ginagawa ko yan. Sobrang nakakatulong. Makakatipid ka talaga. Okay, so meron ka ng pera sa GCash account mo. So, paano mo naman mawi-withdraw? Paano mo makuha yung pera na nandun sa account mo? So, you can send money to your bank account and then i-withdraw mo lang sa ATM. Pwede ka rin mag-order ng GCash Mastercard na available sa app para pwede ka nang mag-withdraw sa kahit na anong ATM na available sa Pilipinas. So ayan, sobrang laking tulong talaga sa akin ng GCash. Kaya sana natulungan ko rin kayo through this video kung paano pa mas maintindihan ang GCash Send Money. GCash is Very safe dahil sa Know Your Customer Verification. Para na rin talagang bangko yung safety and security. Also, it's super fun dahil para siyang Snapchat. You can send video or photo. Saan ka makakita ng gano'n na makapagpadala ka pa ng photo or video kasama na padala mong pera? And number 3, kailangan ko pa bang i-mention, it's free. Libre. Makakatipid ka na. Libre magpadala. Sobrang dali pa. And that's it guys. Sana tulungan kayo sa vlog na to. And kung meron pa kayong mga suggestions, sa mga gusto nyo pang matutunan or malaman, or if you are a GCash user, you can also share your experience sa comment. And kung gusto nyo pa ng mga ganitong informative and educational videos, mag-comment lang kayo. Gagawin ko yan, mag-suggest lang kayo. And yun, sana marami pa akong ma-share sa inyo. And until my next educational and informative video, thank you so much. And don't forget to download the app. See you!
I got the magic in me.
I got the magic, baby.
Every time I touch that track, it turns into gold.